Good afternoon, mga ka-59, and have a blessed day po sa ating lahat. So ang topic po natin ngayon is about po dun sa, kung yung topic natin before, nung nakalas na vlog po natin is yung about sa mga pamantayan ng isang security officer bago siya mag-hire ng mga bagong applicant na security guard sa kanya. Kung siya nag interview, natural siya naman talaga ang preliminary bago sa management, or kung siya mismo talaga ang kailangan lang ng approval para yan ay ma-hire doon sa kanyang detachment, eh, naibigay po natin. So ngayon naman, ano naman ang gagawin or mga tip para doon sa mga applicant na mga security personnel, kahit yung malalo yung mga first timer pa lang na pinadala sa detachment at iyon pa lang ang unang sabak nila sa trabaho, wala pa silang idea or wala pa silang experience. Ganon din naman yung mga security guard din na may mga experience na at matatransfer or ipapa-interview sa panibagong detachment, dapat ito rin ang ating mga gagawin pag tayo nag-apply. Kasi parang back to zero din tayo dyan. Though meron tayong experience, pero siyempre discretion pa rin ang mag-interview sa inyo kung paano kayo niya i-hire. Diba? Kumbaga nasa inyo na ang kakayanan para ma-hire kayo. Okay, una, ito'y para sa aking pananaw lang na kung may matututunan kayo, which talaga namang meron, eh, grab po natin. So una, dapat isipin mo, tanong mo sa sarili mo, am I ready to have an interview? Tingnan mo sarili mo, prepared ba ako? Maayos ba yung mga gamit ko, yung aking sarili, kaya ko ba? Kasi kung meron kang agam-agam na medyo baka sumalta, eh, gumawa ka ng paraan. Pero kung alam mo naman na kaya mo, siyempre sabi nga, sino ba nakakilala sa sarili natin kundi tayo mismo, grab the opportunity. So dapat meron kang gagawing pamantayan. Una, siyempre, kung nasagot mo na yung sinabi ko na kaya mo, okay, good. Next is proper grooming. Tingnan mo yung sarili mo. Diba? Maayos ba akong haharap sa interviewer? Ano ba yung kailangan ko? Kasi kung ano yung naging interview sa'yo before, kung alam mong napakadali lang, huwag mong sasabihin na ganun lang naman eh. Hindi po. Sabi nga, situation dictates. Ano ba idinidikta ng pagkakataon doon sa area na magpapa-interview ka na? Diba? So, kailangan doon, be prepared. Wala dapat, ano ito, wala kang isipin na, eh, madali lang yan, ganyan. Eh, huwag tayong mag-jump into conclusion agad. Kailangan isipin natin lagi, kung mahigpit man or ano, basta handa ako, kaya ko yan. Yan. Okay, proper grooming, maayos ka bang pupunta? Siyempre, tingnan mo yung uniform mo. Nakaplantsa ba yan? Baka mag-interview ka, idaig mo pa ang nanggaling sa kung saan saan akala mo hindi lumukot na damit yung suot-suot mong uniforme. Di ba? So, tingnan mo, proper ba? Maayos ba ang uniforme kung haharap? Nakaplantsa ba dyan? Okay, lahat from head to foot. Tapos, complete paraphernalia ba ako? Tingnan mo lahat kung ano yung dapat. Alam mo naman bilang guard kung ano yung mga paraphernalia na supposed to be, that is part of uniform. Okay, pag kompleto, Okay, maayos. Tingnan lalo yung medicine kit, especially. Kasi yan ang number one na tinitingnan talaga is medicine kit. Kasi nagsasalba ng buhay yan, kaya nga medicine. Medicine kit. Okay, may medicine kit. Ang tanong, may laman bang medicine? Sabihin, wala sir. Eh, ano mo yung medicine kit kung walang lamang medicine yan? Kaya nga, medicine kit, lalagyan ng medicine. So, dapat may laman. Diba? So, sabihin na iba, sir, bago lang kasi, wala pang pambili. Hindi natin pwedeng irason po yun. Especially pag first timer ka, kailangan kakitaan ka na you are equipped. Kasi ibig sabihin, pag kompleto ka, you are prepared na mag-duty ka. Eh, malay mo, on the spot, bigyan ka na ng duty. Opportunity yun. Hindi yun nagmamadali sa tsaka na lang. Huwag tayong aayaw. Pag binigyan ka ng opportunity, sige, start duty ka na. Pag pumasa ka, halimbawa, grab the opportunity kasi minsan training ground siya ng mga interviewer. Kung nakita ka na may potential ka, yun yung final verdict niya, padudutyhin ko to, titingnan ko kung oo o hindi. Kasi sa guard, urgent yan eh. Hindi po pwede, sir, bukas na ikaw pa mamimili. Eh, hindi ka na talaga maiinis sa interview, lalo kung first timer ka. Kailangan pag first timer, grab the opportunity. Kahit alam mo di mo kaya, sir, yes sir. Makiusap lang, sir, wala akong nadalang ganito, ganyan eh. Pero willing ako, sir, kung talagang mabibigyan mo ako ng chance, sige, gagawin ko. Ganyan makipag-usap. So, mamaya natin itatopic yun lately. Okay, kung maayos ka na, kompleto lahat, pati paraphernalia mo. Next, alam mo ba ang basics about security? Yung mga itatanong, dapat aware ka dyan. Pangalawa, kabisado ko ba ang 11 General Order? Kasi tandaan nyo, tip lang, yan talaga po ang laging tinatanong sa mga first timer. Kasi wala ka pang itatanong sa'yo, wala ka pang idea eh. First timer ka nga eh. Ano itatanong sa'yo niyan? Alam sabihin, naranasan bang dumuty sa condo na, eh wala ka pang ang alam eh. So sa kasi tatanungin yan, siyempre basic. Ganon din sa mga matatagal na, titingnan ka pa rin sa basic niya kasi hindi naman alam, o galing ka nga ng ganito, ng mga mall, tanong, alam niya ba kung gaano ka magtrabaho doon? So titingnan sa'yo yung kaalaman mo. Kung matalino ka ba, maayos ka bang sumagot, kaya mo bang ipaliwanag? Kasi ang trabaho mo na ando sa 11 GO eh. Pag napaliwanag mo yan, na-defense mo yan ng maayos, pag tinatanong ka, any circumstances doon, ibig sabihin sa actual to kaya. Kasi kung marunong ka sa actual, doon pa lang tanongin ka, di ka nga kilala, hindi ka makasagot. Wala na, ibig sabihin ito hindi ito marunong. Di ba? Ganun talaga eh, kasi interviewer yun. Dapat laging tandaan nyo ang bola para ka makapasok doon sa agency or doon sa detachment na yan, nasa interviewer, wala sa'yo. Kumbaga, ang sa'yo lang, ano lang yan, starting point lang yan. Complete uniform ka, kabisado mo yung ganito, mga tanong niya doon, magbe-base yan. Pag nakuha mo yung standard ng interviewer, that's the time na ang bola na hawak niya, ipapasa sa'yo. Kumbaga sa bas, i-dribble mo na yan. Diba? So ngayon, kabisado mo ang 11 GO, very good. Alam mong ipaliwanag sa isa, very good.
Kasi kung memorize mo nga yan, tinanong ka ano ibig sabihin, hindi mo maipaliwanag, how do you apply? Kasi like kung sinasabi ang 11 general orders, you must to memorize by heart, ha? Hindi para ka lang nagkabisa lang, ganyan, ganyan. Hindi pwede yun. Kailangan nasa puso ang pag-memorize and then alamin mo ang meaning ng bawat isa. Kasi after that, the application, ang pinakamahalaga, i-apply mo na ngayon yan. Ibig sabihin, dyan na magsisimula yung pinakapundasyon ng trabaho mo doon sa 11 general orders na alam mo, i-apply mo na lang yan eh. Kasi kung memorize mo nga, hindi mo kabisado, useless yan. Walang mangyayari sa'yo kapag ganun. Ang galing mag-memorize, hindi mo alam, paano bang gagawin ko to? So wala. Diba? Tulad halimbawa, memorize mo yung 11 JO number 11. To be especially watchful at night and during the time of challenging, to challenge all person on near my post, and to allow no one to pass or loiter without proper authority. Ngayon, hindi mo naman alam ano ba ibig sabihin nun. So, how do you apply? Kasi hindi mo nga alam eh. Diba? Parang sa medicine yan eh. Okay, bumili ka ng maraming gamot, di mo naman alam kung paano iinumin yan. So, baka inumin mo lahat yan, mamatay ka, ma-overdose ka. Diba? So, kailangan alam mo, binili ko to, ito dapat ganito to every 3 hours. Daily, ilang piraso dapat ganyan. So, ganun din po sa pag-aaral. Dapat alam natin yung ibig sabihin ng 11 general orders para pag in-apply natin, sigurado yan, magkakaproblema ka man, limited. Kumbaga, kaya mong i-cover up. Tsaka bakit ka magkakamali? Andun na lahat eh. Di ba? Hindi mo alam, bago ka. Due number 9, to call the superior officer in any case not covered by instruction. Tanong ko sa officer ko, sa colleague, sa mga kasama ko, sa co-guards ko. So, hindi ka mapapamali kasi nagtanong ka eh. Diba? Okay, so napakahalaga po niya. Pangalawa, security guard creed. Minsan, inaano din nila yan. Dapat memorize mo yan. Diba? Okay? Next, ano pa? Code of Ethics, Code of Conduct. Dapat medyo may kunti kang alam din kahit papaano. Kung alam mo na lahat yan, mas maganda. Kasi dapat more on, ano yung sabi nga, learning is a continuous process yan. Hindi po pwedeng pag nag-start ka ng trabaho, pakalimutan mo na, hindi. Kailangan tuloy-tuloy dahil basic pa lang po yan. Ang dami mo pang mapag-aaralan na dapat pagdating ikaw ay nagtatrabaho na as security personnel. Hindi biro. Kaya ang daming security guard na hindi alam ang pinasukan, ilang buwan pa lang tanggal sa trabaho, ang worst nagbabayad pa. Ang worst na kulong pa. Ang worst, pangit pakinggan, namatay pa. Totoo, kasi hindi mo alam yung trabaho mo. Kaya sinasabi ko sa mga ganun nag-apply na bago sa amin eh. Dapat alam mo yung trabaho mo, hindi biro. Ang laki-laki ng responsibilidad mo. Na hindi mo alam ang 11 ano ibibigay ko sa'yo. Baka ang worst niyan, ayoko man sa mawag ka, hindi ka magkatrabaho. Kaya lang, sa nakita kong performance mo, ang worst niyan, baka magka-problema ka pa. Sumusweldo ka halimbawa ng 1,000, tapos nagbayad ka ng daang libo. So anong klaseng hanap buhay? Hindi hanap buhay ang pinasok mo, hanap patay. Di ba? So kailangan talaga tayo mga nag-i-interview, i-maintain natin na handa ba talaga sila.
They are equipped ba na bigyan sila ng tamang task? So kung hindi, wag na, ignore. Hindi natin sa inaalis sila. Ang point lang is, mapag-ingatan sila kasi command responsibility natin yan pag nasa atin na yan. Ito madaling turuan, pero hindi naman habang buhay kasama natin yan. Hindi habang buhay may nag-a-assist yan eh. Pag i-deploy mo mag-isa yan, nagka-problema, pwede bang sabihin lang yung sinasabi, sabihin sa client na, first time lang po ang guard. Eh, ala pa pong experience, pwede ba yun? Hindi mo po pwedeng sabihin yun. Kasi bilang security, alam ng client na well-trained ang security guard. Hindi mo sasabihin na hindi ko alam. Bago lang ako, huwag mo sasabihin yan. Kaya kinakailangan na interview, meron siyang pundasyon talaga na binibigay. Ignore. Pag hindi pwede, balik pabalik sa agency yan. Tapos sabi ng agency, ano tayo, wala na tayong guard, namimili pa kayo. Abay, natural. Alam naman, di tayo mamili ng guard. Ano yun? I-charge mo sa amin ngayon. Pagka gano'n ng agency na kung nasaan ka man, ba ikaw ang officer, humingi ka ng papel, whatever it is, kayo sir magbabayad dyan o sasagot, hindi ako. Ganon. Huwag puro tanggap ang mga officer kasi command responsibility natin yan. We have to protect kung nasaan ka, hindi yung pang personal eh. Ang aim natin dyan is to protect the clients. Why? Kasi doon nagkakaroon tayo ng mga income eh, including the agency. Kaya pag maayos sa detachment ko, how much more ang agency? Hindi mo sila nilalaglag o wala yung loyalty mo. Hindi ganun. Kaya ka nagpapakasikap para ni loyalty mo sa agency na andun kasi nananatili ang kontrata. Yun ang mahalaga, it's the contract. Kaya nananatili tayo dyan. Eh pagka na broken yung contract na yan, nawala yan. So, anong mangyayari sa atin? Papasweldohin pa tayo ng agency kahit wala tayong duty? I don't think so. Di ba? Hindi ka papasweldohin yan kung wala kang duty. Siyempre, negosyo yan eh. Eh, real talk tayo. Huwag na tayong pakunwari pa. Ano po? Okay, so paghanda ka na, kayang-kaya mo na, okay, nasagot mo lahat yan. Yung kailangan, paghaharap ka sa interviewer, maayos ka. Appearance mo. Paano ka tumindig sa harapan ng interviewer, hindi para kang lala, ay niya, akala mo wala lang, parang wala lang, interview lang ako ganito. Tinitingnan niya ng interview. Ako ganyan, tinitingnan ko yung kanya, ano, kahit sabi mo, nakapokus ako sa pag-interview ko, pero minamasdan kita kung talaga baga namang, eh, meron ka talagang yung intuition mo or yung ibig sabihin pang ano mo sa sarili mo, gusto mo talagang mag-duty, pero yung bara-bara lang, parang, yes sir, ganyan, ay naku po. Eh, ibig sabihin niya, nag-aano lang yan. Pagka ayaw niyan, hindi, kung gusto, gusto, parang ganun. Whatever it takes, parang ganun sila. Eh, hindi po pwede yun. Kailangan pag ba-interview ka, focus ka. Yung inyong contact mo na andun sa nag-i-interview para maramdaman niya na may pagpapahalaga ka sa trabaho ibibigay sa'yo. Na supposed to be hindi pa dapat, pero nakita ka ng eagerness to work, okay, okay to. Diba? Kasi naman kailangan natin na makapag-hire tayo eh, ng maayos na guard, hindi yung gwardiya lang. Kaya huwag kayong papayag na gwardiya lang ako. Anong gwardiya ka lang? Pag lang lang lang, eh wala yan. Kahit anong trabaho mo, dapat panindigan mo. Housekeeping ako. Di ba? Construction worker ako. Eh kung wala tayong mga construction, nilalang mo na, paano yung mga building natin? Kung nilalang mo yung guard, maglalakihan ba yung mga establishment na sobrang lalaking negosyo kung walang guard?
Hindi ba ang gulo-gulo niya, puro nakawan, babagsak lahat ng negosyo kasi hindi yung mga dayaan. Kaya may security guard to secure. O kaya security guard, wag yung lang. Kaya sinasabi ko sa mga guard, pahalagahan niyo yung trabaho niyo, hindi trabahong tamad yan. Pag tamad ka lang, sinasabi, wag kang mag-security guard. Kahit sa ang trabaho, hindi ka po pwedeng tamad. Magugutom ka, di ba? Okay, so, pagka yun, yung pagsagot mo, dapat maayos din. Hindi yung tatanong, hindi ko po sir alam eh. Ang alam ko lang sir, tatlo lang eh. Sa 11 yun, dalawa lang. 11 nga eh. Pag sabing 11 general orders, 11. Hindi 9, hindi 10, hindi 8, 11. Kasi sabi niya, sir, 5 lang. Yung mga ganong sagot, para bagang 11, alam mong 11, ba't kaya mo gawin? Parang inililimitahan mo yung sarili mo. Kung baga, gusto mong umakyat sa third floor, andun ka lang sa second floor, meron pa naman hagdan para akyatin, tamad kasi, anong gagawin mo? Lilipad. Diba? So, kailangan, pag gusto mong step by step na grow, eh, magagawa ka ng paraan. Parang gagawa ka ng paraan na makahakbang, makahakbang, kahit a little bit moving, at least nagmo-move ka, kaysa stagnant ka. O, ang worst yan, nagpakapagod ka namili ng uniforme, nag-memorize ka pa rin, 5 nga lang, hindi mo pa sinagad, hindi ka tuloy naka-apply, napagod ka pa, nagkagastos ka pa. So, anong nangyari sa'yo? Kaya kailangan pag willing ka, dapat lahat ginagawa mo ng paraan. Huwag mo kong hahayaan na hindi mo ma-reach kung ano yung gusto mo. Grab that opportunity, paano yun? Nasa sarili mo yan. Nasa mga kamay mo. Ang tagumpay wala sa interviewer. Kasi kung sa interviewer, yung ano yung pinakita mo, doon ka lang i-grade. Eh, pag bagsak, bagsak ka talaga. Parang exam yan eh. Hindi ka nag-review, ay bumagsak ka talaga. Gusto mong pumasa, mag-review ka, mag-aaral ka. Diba? Napakasimple, pero hindi ginagawa kasi nga parang wala sa isip ang pagtatrabaho. So, mapakahalaga po sa security na ma-mold natin sila ng tama. Kasi hindi biro yung task na hahawakan nila. Sobrang bigat ng trabaho nila. At kawawa kapag yan ay nagkaleche-leche ang buhay, imbes na makatulong sa pamilya, naging pabigat pa sa pamilya tuloy kasi nga hindi na-assist ng maigi ng interviewer, especially the agency. Kailangan sa mga agency, chine-check po natin ng maayos yan. Yung pagiging kahandaan ba nila bilang security guard bago natin dalhin sa mga detachment. Ang ngayon, kung talagang pinapadala, eh, ang officer maging extension ng agency. Kasi marami rin talagang trabaho ang mga agency. Ano po? Eh, standard po natin. Okay? So, next po doon, focus pag ini-interview. Ano yung tanong, sagot? Kailangan yung sagot specific at saka direct, direct to the point. Hindi yung tinanong ka, sagot mo, ang babaw pa. Pag tinanong ka ulit, sasagot. Tapos pag tinanong ka, sagad. Andun agad na wala nang itatanong interviewer. Diba, kunyari, o bakit mahalaga ang buhay kaysa ari-arian? Eh kasi sir, mahal ano eh, buhay po yan, mas mahal. O bakit nga mas mahalaga? Eh ang ari-arian, mahalaga din naman. Di ba sabi nga, the fundamental duty of security guard is to protect lives and properties. Bakit lagi inuuna ang buhay bago ang ari-arian? Sir, mahalaga ang buhay, eh bakit ang ari-arian di ba mahalaga? Ay mahalaga, o, yun pala eh. Ano ba yung dahilan bakit? Hindi sagot agad na, sir, kasi po ang buhay, pag nawala, wala na po, tapos na. Halimbawa po, may buhay dyan, di naman po tayo mamili ng buhay ng manok para ilagay sa buhay ng tao. Pag namatay, patay na po talaga.
Wala na, end na. Samantalang ari-ari, may 1 milyon na nasunog dyan, eh bukas pwede ka tayo maglagay uli ng 1 milyon kung mag-withdraw lang tayo sa bangko. Di ba na namin sasagot ang interviewer, nakuha mo na agad yung, kumbaga bullseye na. Ganon, dapat direkta agad. Diba? So makikita doon talaga itong nasa ano, focus ng tao na to, mahusay sumagot to. Kasi bakit tayo dapat mahusay sumagot? Hindi ang pagsagot, hindi ang paglaban ha. Basta tama, magalang, merong laman, sumagot tayo. Hindi po pwede na hindi ka sasagot, eh, tinatanong ka. Eh, kung medyo mali, eh, medyo idepensa mo sarili mo. Sir, hindi tama po yan. Ganito po yan. Sumasagot ka pero may paggalang. May paninindigan ang tawag doon. Hindi yung paglaban. Ako, willing ako. Sige, oh, pag-usapan natin ano ba yung problema mo, guard. O, ganito. O, bakit naging dahilan yan? Okay, ganito gawin natin. Ganyan. Mas okay yun. Kaya hindi natin suggestion, concern, clarification. Di ba? So, mahalaga po yun. Bigyan natin sila ng mahalayang pagpapahayag basta may paggalang. Okay? So, next, pag okay ka, nakapokus ka na doon, and then follow the instruction of the officer. Kunyari, sinabi niya, nakita medyo mahina ka pa. Okay, sige. Medyo mahina ka, hindi mo nasagot yung mga tanong ko. Makiusap na tayo. Sir, baka naman pwede bigyan mo ako ng chance. Alam ko talaga, sir, hindi ako naging handa kasi sa dami rin po inasikaso ko, ang asawa ko po ganito, ganito yung anak namin. Hindi pagpapaawa yun at sinasabi mo yung totoo. Willing ako, sir, na mag-adjust, mag-tiis, sir. Bigyan mo lang ako ng chance na makapasok at sisiguraduhin ko, sir, pagbubutihin ko. At sige, sir, bukas babalik ako. Magme-memorize ako yung gusto kaliman, sir, kung ano yung makayanan ko. Yun lang abot sa akin, makakaya ko. Sakali talaga hindi pa, sir, ako para sa inyo, tatanggapin ko naman kung ano yung desisyon niyo, pero babalik po ako bukas. Ganon, hindi nyo, okay, sige, hindi ka paano, kaya mo bang bumalik bukas? O kukunin mo na itong 201 file? Kasi may interview akong ganyan eh. Bibigyan ko ng chance kasi siyempre kawawa din, lalo first timer. Hindi kabisado ang 11GO. Ngayon sabi ko, ano, gusto mo bang talagang makapagtrabaho? Kaya mong i-memorize yan? Balik ka sa akin bukas ng umaga. Pag na, ano mo sa akin yan, mabibigyan kita ng chance. Or kukunin mo yung 201 file. Kumbaga, china-challenge ko. Abi, ang sagot, hindi sir, kukunin ko na lang yung 201 file ko. Wala na, tapos na. Ibig sabihin, talaga hindi siya desidido. Di go ahead kasi naman mapahamak ka pa sa akin. Ang aim ko matulungan ka. Pero siya walang pagtutulong sa sarili, wala tayong magagawa doon, di ba? So wala nang burden sa atin kasi nasabi ko din naman kung ano yung part ko, di ba? Okay? So ibig sabihin yon, yun ang kailangan. Pag kinabukasan ganun, sir, pasensya na, hanggang doon lang po talaga ang kaya. Pero kaya sir, sana sir, pagbigyan mo naman ako. Pero pagbubutihin ko sa trabaho sa inyo, sir. Siguro naman yung kausap mo na yun, ibibigyan ka ng chance. Hindi yung parang wala kang ginagawang paraan. Di ba? Yun lang kailangan dun eh. Makiusap tayo ng maayos at siguraduhin mo naman yung pakiusap mo, huwag kang babali. Hindi pag naka-apply na, hindi naman minimum dito eh. Ililabel ko tong agency, papasarado ko to. Anong klase yan?
Di ba? Buti nga binigyan ka pa ng trabaho, ganun po talaga eh. Dapat, ano yun natin, kung alam mo naman hindi ka akma sa sweldo, eh, huwag mo nang grab. Magkano rito? Eh, ganito hindi sir, pang ganito, pang 2,000 ang bayad sa akin, hindi ko tatanggapin yan. Talagang ganun, hindi yung yabang. Kasi opportunity mo yun eh. Name your price. Eh, alam mo yung sarili mo eh. Pero naghanap ka ng minimum, sa isip ko nga 200, ito babayaran ko, ganyan ang attitude mo and your performance, sayang naman. Di ba? Okay. So, kinakailangan po ganun lang. Ayusin natin kung paano pag-interview para naman maging maayos tayo makapagtrabaho. At iwasan natin palagi yung magko-comment or something na ikukumpara mo sa iba. Dapat po hindi. Kung ano sabi ng interviewer, doon lang tayo mag-focus. So yun po, tip po ito din sa mga applicant na alam ko naman, kaya nyo naman eh. Meron lang kulang. Ibig sabihin, hindi lang siguro kayo nasusupport ng maigi. Kaya nga, itong video ko na to para sa inyong mga applicant na bago, kahit matagal na kayo security, eh dapat ayusin po natin pagdating sa interview para naman hindi sayang yung mga pagod, yung mga step na ginagawa natin. So maraming pong salamat and have a blessed day po sa ating lahat.